Mga kapatid, ako po si junbitontv. Gusto niyo bang matikman ang buwis sariwang lumpia? Katulad nito, yan oh. Gusto niyo matikman? Tara na. Kami ng mahal kong followers, good morning sa inyo. Ah, nandito kami ngayon sa Walter Mark ng, hindi ko alam kung Taguig o Sucat to. Ha? Kung sino nakakasakop, ah, bumili kami ng fresh lumpia. Ito na siya, ha?
No matter what they tell us, no matter what they, no matter what they teach us.
Ha? Ay, nagpaalam tayo kay ate, yan, na uh, pwede siyang isama sa vlog. Pumayag naman siya, no? Ayan. So, ayan siya. Sabi niya, kailangan maganda ang kuha. Kaya pag in-upload natin to, maganda nga kuha niya. Ayan, ha. Salamat, ya. Salamat. Bye-bye. Hello, mga kapatid. Yung binili namin kaninang lumpiang sariwa ay hawak ko na. At titikman ko na rin siya. At ipapakita ko sa inyo, ha. Ito, ha. Yan. Yan yung lumpiang sariwa na binili namin kanina doon sa first floor. Ayan. Ang dami niyang halo, no? May ubod ng nyog. May ubod siyang nyog. Meron siyang, para siyang tinapay yung balat ng lumpia, kakaiba siya. Na nakakain na rin siya eh. At meron siyang litos. May carrots. Marami siyang bawang. Ayan, marami siyang bawang, oh. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ha.
Ayan o, litos niya oh. O, ayan yung litos niya, ayan oh. Ayan. Ayan na, titikman ko ah, mga kapatid ah. Ito, ito, ito. Masarap siya. Pangatlong kain ko na tong lumpiang sariwa dito sa Walter Mart. Bye. Mga kapatid, kung gusto nyo makatikim ng sariwang lumpia na masarap siya, masarap siya, pumunta lang kayo dito sa Walter Mart. Dito sa may Tanyag, no? Hmm. Ano ito siya, oh. Ano.
Ali, oh. Ali.
Ang sarap. Malaking box. Dalawang katao ang kakain nito sa halagang eighty-five pesos. Ano? Ito yung litos nyo.
Yang ubod.
Ang dami niyang ubod ng ano, nyog. Hmm. Hmm.
Kumakain ka ba?
Yun nga, mga minamahal kong followers, ay pumayag naman si ate, no, na pwede siyang isama sa vlog. Sinama natin siya sa vlog. Bumili kami ng fresh lumpia. Ngayon naman ay pupunta kami sa second floor.